Hi guys, for today's video is ipakita na ako ninyo, guys, nga naa tay mga bagong hatch o bagong pusa nga mga piso. So atong mo ni atong gipa-incubatean, guys, sa atong mga itlog. So bali ang atong mga itlog nara, guys, atong mga Rhode Island, cross ng Hubbard, cross ng Shamo, guys. So naani ang color niya, guys, medyo brown siya. Syempre, dayon daghan na tang nakolekta og maabot na na siya og 54, guys. Ato na siyang ibutang dinhi. So bali, are. So, dili pa kayo siya ingog daghan, guys, ang ato ang mga napiso kay atong una wala pa kay similya ang mga itlog. So, mao na ni siya, guys, ako ipakita ninyo. So, nana siya kadaghan, guys. So, bali nasa 30. Oh, kaluoy, guys, naa jud siya hinay nga piso. So nani, guys, dili jud nato malikayan nga nahinay nga mga piso nga mapusa. So sama ni ani, guys, so, di ba? So lungkoy na siya bago pa lang siya napusa. So, naa pod tay nindot kay guys, pakita ninyo. Rhode Island na siya, guys. Anak na siya sa Rhode Island. At nakita nyo, guys, brown jud siya. O, di ba? So, ang cute, di ba, guys? Kita ninyo nga healthy kay siya nga pagkapiso. Then, to po siya sa ubos. So, akong ipon ni guys, kung pila ni siya kabuk ang napusa nato. 1. So, balik tayong ha. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 12, 13, 14, 14. So, bali, 28 plus 1, 29. So, medyo lungko yun pa ni siya, guys. Siguro bago pa na siyang kuan. Basa-basa pa siya. So, ibili lang nato siya, guys. So, kani siya, guys, paingon tayo gyud siya mamatay. Kita ninyo lungkoy na. Og naa pa tayo wala pa napusa. O, kita nyo, guys. May tik-tik na siya, guys. Na na siya tik-tik. Ug napay uban on. Napay tulo. So, ako nakita ni siya, naagi ni siya similya, pero naiuban mga itlog nga dili maabrihan tungod kay sobra ka baga, guys, ha. Ana, di gyud po na siya nana nga malikayan nato, guys, kay dili 100%. Oh, so mao na ni, guys, ang atong mga piso. So nasa 28 ni sila dari, guys.
So naningaon ang uban, guys, ug guot-guot na gyud. So mao lang to, guys, for today's video. Ug naa pod tay mga naunang nabutang, guys. So 52 ni siya, guys, ang atong nabutang ug naa na pud tay ibutangay dinhi sa atong incubator. So bale kani atong itlog, guys, akong gidungagan. So mao na lang ni mo ta kadayon og dire-diretsong sulod, guys, kay among gisud-an. So mas nindot ni siya isud-an, guys, kaysa mo palitag sa mga white leghorn nga atong mapalit diha sa tindahan, guys, ano. Diba? So libre ng pansudan, guys. And then daghan pa pud tang ibutangay. So mga nasa 30 plus na siya, guys. Kulang na lang yung siyang 20 para maisalang na pud nato. O kanang ni ana, gisalang nako ni siya, guys. Kadyot lang. Atong kuan, guys. Wa may date. So nakalista lang na siya dito sa akong kuan, guys. Pero at least makita ra man na nato kay ato ra man na siyang sihagon kung naagay similya pareha ani, guys. So okay palantaw ninyo. Oh, di ba? Pagngit-ngit na siya, guys. Ano? Naana na siya similya, guys. Oh. Kasagaran karon mas daghan na ang naisimilya kaysa wala. So, mao lang to, guys, for today's video. Ug ako mo i-update, guys, unsa mahitabo ani atong mga piso kung kinsa gusto mag backyard farming sa atong mga piso, di ba? So, dungan-dungan ta para daghan tang mamuhi, guys, para libre na pud ang atong mga panud-an, di ba? So, mahal na kaayong palaliton karon, kahit bisag mga 45 days is mahal na jud, guys, sa merkado, nasa 200 plus. Samantalang sa unang panahon is 100 plus lang na. Pero karon sobrang mahal na. So, mas maayo ang atong native chicken nga atong isud-an, di ba? Mas lami ang sabaw, mas lami ang adobo, mas lami ang adobo. So yan lang, guys. Babush, guys.